Dear Papa Van, unang katok pa lang sa pinto, excited na agad akong pagbuksan ito. Sobrang saya ko talaga nang mabungaran ko ang napakagwapo niyang mukha. Sa pagkakayakap namin ay agad niya akong hinalikan. Yung halik na talaga namang gigil na gigil matikman ang mga labi ko. Madali akong natatangay kapag nararamdaman ko na ang hininga niyang gumagapang na sa leeg ko. Saka siya magpapakasasa sa pisngi ng dibdib ko. Wo siyang ni, namiss daw niya ako. Ang bango-bango mo naman. Usal niyang punong-puno ng pananabik. Oo naman. Ikaw lang dyan eh. Ang tagal mo rin akong hindi kinita. Patampong tugon ko. Alam mo naman ang sitwasyon natin, di ba? Siyempre, bumuelo pa ako. Huwag ka nang magtampo. Woway ni Erlay. Anya na nagsasabing andito na siya para sa akin. Pinagluto nga pala kita ng paborito mo. Pagkasabi ko noon ay mas humigpit pa ang pagkakayakap niya. Paano kung sabihin ko sa iyong ikaw ang gusto kong ubusin ngayong gabi? Natatawang anya. Sunod nun ay muli niya akong siniil ng halik. Kulang na lang umusok kami noon sa labis na pagkasabik sa isa't isa, Papa Van. May mga estilo siyang agad na nagdudulot ng langit sa akin. Kaya di ko alintana noon yung pagod kahit pa makailan siya sa akin nung gabing yun. Walang ibang nangingibabaw na ingay sa loob ng silid noon kundi ang halinghingan lang namin habang nagniniig. Habang nagpipiesta siya sa katawan ko ay bigla na lang akong maluluha sa lungkot, Papa Van. Parang kailan lang kasi nung akin pa siya ng buong buo. Ni sa hinahap ay hindi ko naisip na aabot kami sa ganong sitwasyon. Sitwasyong tila nanghihiram na lang ako ng oras ng lalaking mahal ko.
Tawagin mo na lang akong Cherry. Bunso sa aming dalawa ni Aya. Or kuya sa wikang Chinese. Parehong Chinese sina Mama at Baba. Kaya pure-blooded Chinese kami ni Aya Robert. Mga bata pa lang ay mulat na kami sa pagiging business-minded ng aming ama. Nariyang iba't ibang tao ang kausap niya, saan man siya naroon. Kahit nga sa mismong mga importanteng okasyon, may client pa rin siyang inaasikaso. Bilang anak ng Chinese ay mulat kami sa ilang mga Chinese cultures, Papa Van. Kabilang na ron na mga magulang ang nagde-decide kung sinong mapapangasawa ng mga anak nila. Kaya yung asawa ni Aya na si Achi o Ate Caitlin, si Papa at parents din ni Achi ang nagpasya. Bukod sa cash ay nag-offer din si Aya ng sasakyan at titulo ng bahay. Sa Chinese culture kasi simbolo yon ng manifestation of prosperity at sincerity ng groom. Patunay rin yon na kayang buhayin ng groom ang bride sa future nila. Naging maayos naman ang lahat mula sa kasal hanggang sa pagsasama nila. Dati na kasing may ugnayan si Aya at Achi, Papa Van, kaya pabor pa sa kanila ang makasal. Sa totoo lang, hindi pa ako gaanong pressured noon sa kultura namin. Dahil siguro sa masyado pa akong bata para problemahin yun. Sa katunayan niyan ay wala rin akong masyadong pakialam sa mga negosyo namin. Nagsimula lang maalog ang mundo ko nang si Papa na ang nag-decide sa kurso ko nung college. Sinubukan ko siyang pakiusapan na HRTM ang gusto ko. Pero naging desidido siya sa business management course. Nobody here go against my word. If I say take that course, do it. Or else I will send you to China. Seryosong banta niya dahilan para matameme ako. Isa lang yun sa pinakaayaw kong mangyari, Papa Van. Ang mapadala sa China. Masungit kasi yung tiyahin ko ron. Tapos sabayan pa ng mga salbahe kong pinsan. At dahil salita ni Papa ang batas sa bahay, nasunod nga ang gusto niya.
Iniyak ko na lang sa kwarto ang lahat ng frustrations ko. Ano pa bang magagawa ko? Ni hindi nga kami close tapos aasa pa ba akong pakikinggan niya ako? Oo, Papa Van. Malayo ang loob ko kay Baba. Dahil siguro sa madalas naman siyang walang panahon sa akin. Buti pa nga si Mama. Kahit alagang yaya kami ay nakamonitor pa rin siya lagi. Nasusundo niya rin ako sa school kapag wala siyang ganap sa negosyo namin. Pero sa kabila ng gap namin ni Baba, palagi pa rin akong nakasunod sa gusto niya. Bukod sa merchandising company, Papa Van, involved din kami sa car dealership sa iba't ibang panig ng Pinas. Negosyo ang dahilan ng lahat ng karangyaan meron kami. Mayaman kami kung ituring. Pero kapos kami pagdating sa oras para sa pamilya kung tutuusin. Tuwing free time kasi ni Baba, Papa Van ay nasa kasino naman siya o di kaya sa Majungan. Hindi uso sa amin ang magbakasyon kung saan-saan bilang isang pamilya. Oo nga pala. Nakakapaglaan din ng oras sa akin si Papa. Tuwing may issue nga lang ako sa school. Tulad ng minsang salubungin niya akong galit. Ni shoot yun wo! Bulyaw sabay duro niya sa akin. Tinawag niya akong stupid, Papa Van. Kabado na ako dahil saka lang niya nababanggit yon pag sobrang galit na siya. Paniguradong nalaman niyang bumagsak ako sa business and finance na subject ko. Fix your grades, Chari. Don't bring shame to this family or else I'm gonna make you suffer. Hindi niya tinanggap ang paliwanag ko noon. Basta na lang niya ako tinalikuran pagkatapos. Ni may issue ba? Ani kuya sabay tapik sa balikat ko. Tinatanong niya kung okay raw ba ako. Naiyak na lang ako noon, Papa Van, sa awa sa sarili ko. Just keep on trying, Maymay. Tawag niya sa akin bilang nakababata niyang kapatid na babae. You'll be okay. Just believe that you can do it. Segunda ni Aya. Kahit papano ay gumaan ang pakiramdam ko kapag ganong kino-comfort ako ng kuya ko. Hindi rin siya nagkulang na ipaintindi sa akin ang intensyon ni Papa. At yun ay ang mapabuti lang ang buhay ko. Kaya magsisikap talaga akong mapaganda ang grades ko, Papa Van. Hindi lang para kay Baba, kundi para na rin mas maging proud sa akin si Aya.
Malaking unyon ang kinabibilangan ni Papa. Madalas siyang mag-host ng okasyon sa bahay bilang pakikisama. Kaya kapag napapansin kong abala ang mga kasambahay namin sa kusina, gets ko na kaagad na may ganap si Papa at mga kabaro niya. Kung hindi kami nagpapabisita, minsan kami rin ang namimisita sa bahay nila. Nung una ay na-enjoy ko pa. Total, bibihira lang naman. Pero nung napapansin kong dumadalas na, parang nawawalan na ako ng interes sumama. Lalo na nung magsimula na silang ireto sa akin ang mga anak ng mga bisita ni Papa. Isa na sa kanila, si Tito Theo. Siya ata ang kauna-unahang nagsabi na bagay ako sa anak niya. My son Matthew is the best man for you, Cherry, because we are willing to give 50% of our assets. Just say yes. Hirit ni Tito Theo. Kahit hindi na ako komportable noon ay nagagawa ko pa rin silang ngitian. Gwapo naman si Matthew. Matipuno ang pangangatawan at may sex appeal. May hawig sila ni Sam Milby, Papa Van. Kaya lang may pagka-bad boy look siya. Honestly, he's not my type. Ayaw ko sa mukhang goons, Papa Van. Saka namamanyakan ako sa kung paano siya tumitig. Turn off din ako sa mga lalaking may tattoo. Basta, Papa Van, ayoko sa kanya. At kung siya lang din naman ang magiging boyfriend ko, I'd rather stay single na lang muna. Tsaka wala pa akong interes sa pakikipagrelasyon. Di ba nga busy ba ako sa pag-i-improve ng grades ko? Pero ibang klase rin kasi si Matthew sa kakulitan. Talagang nasusubok niya ang pasensya ko, Papa Van. Lalo na kapag naging trying hard na siya to get along with me. Meron yung kung ano-ano na lang ang ino-offer niya at tinatanong para lang pansinin ko siya. Gustuhin ko man siyang iwasan at ipagtabuyan, hirap ako dahil baka makita kami ng mga tatay namin. At dahil nga sa kadidikit niya sa akin, halos napagkakamalan na kami ng ilan sa mga kaibigan ni Papa.
Are you two dating? Tanong noon ng aking ama na ikinagulat ko. No, iritang sagot ko. If so, it's fine with us. Nakangiting ani Papa. Nakakatuwa lang na tila gumanda pa ata ang mood niya. Kaya lang hindi ko gusto yung rason. Hindi ako natutuwang binubuyo ako kay Matthew. Hindi nga po. At wala rin po akong planong magpaligaw. Seryosong sagot ko saka pasimpleng umirap kay Matthew. Saglit na ngumisi si Tito Theo. Your daughter seems to be hard to get, ah? Anya bago siya tumalikod sa amin. Tila hindi kinatuwa ni Papa ang nangyari. Kabado na ako nang hawakan niya ako sa braso, Papa Van. Kailan pa ikaw natutong maging bastos, ha? Is that how we raised you? Pinakaayaw ko sa lahat, yung napapahiya ako. Ngitngit na usal ni Papa. Pero Baba, totoo naman po yung sinabi ko. Paliwanag ko. Nifong la, pagtatawag niya sa aking baliw. Alis ka muna sa harap ko. Baka kung ano pang magawa ko sa'yo. Ngit-ngit na anya. Sobra akong nasaktan sa naging trato niya sa akin, Papa Van. Kaya dumistansya na lang muna ako. Saglit akong lumabas para makalanghap ng hangin. Iniyak ko na rin ang sama ng loob ko sa kawalan. Parang wala na kasing pakialam si Papa sa feelings ko. Basta nagalit o nainis na siya. Sinasabi na lang niya ang gusto niya kahit nakakasakit na. Kasalukuyan akong nag-e-emote nang may biglang tumabi sa akin. Ni may issue ba? Pagtatanong niya kung okay lang ako. Ngunit nanatili akong walang kibo. Nangingibabaw na kasi sa emosyon ko noon yung galit at lungkot. It seems like you're not okay. Nakita ko kayo ng papa mo kanina. He scolded you. Is it because of me? Dui Buchi. Paghihingi niya ng dispensa. If you're mad at me, come on, just say whatever you want to say. I'm willing to listen. Nanatili lang akong walang imik. Hanggang sa kusa na lang siyang nagkwento ng buhay niya.
Ramdam daw niya yung pressure dahil maging siya ay ganun din sa daddy niya. Music daw ang interes niya pero pilit siyang sinasabak sa negosyo. Napipilitan na lang daw siyang sumunod dahil ayaw na niyang mangonsumisyon yung mami niya. Don't worry, kung ako man yung mapili ng papa mong makasal sa'yo, I promise I'd be a good husband. I will not give you any reason to cry. I'll be gentle, you know. Anya na nakatitig na naman sa akin. Agad na uminit ang ulo ko noon, Papa Van. Para kasing kamanyakan ang dating sa akin nung huling sinabi niya. Biye guanwo, hiniling kong iwan na lang niya ako. Look, I just wanna help, paliwanag niya. Wo bo shi yao ni. Pinagdiinan kong hindi ko siya kailangan. Okay, I'll just leave. Mahinahong anya bago tuluyang umalis. Saglit akong natahimik sa naging asal ko kay Matthew, Papa Van. Parang masyado na ata akong naging rude sa kanya. Pero sa kabilang banda, ayos na rin yun para maramdaman niyang seryoso talaga ako. Na hindi ko kailanman kakailanganin ng tulad niya sa buhay ko. Makalipas ang maraming buwan ay hindi na muling nag-cruise ang landas namin ni Matthew. Hindi na rin kasi siya sumasama sa mga gatherings. Nahiya pa nga ako kina Tito Theo noon. Baka kasi nagsumbong na siya. Pero sa kilos naman ni na Tito at mami niya ay normal pa naman ang lahat. Hindi na raw nila nakakasama si Matthew. Kundi raw busy sa business, ay busy rin sa gig niya. Lokong yun. Bokalista pala ng banda. Mukhang suportado na rin nila ang trip niya. Well, good for him. Mainam na yun nang hindi ko na muna siya nakikita. Kaya lang may minsang nangungulit pa rin siya online. Hilig niyang mag-send ng mga quotes at voice messages. Pero sinasadya ko talagang hindi isin ang ilan. Kapag nireplyan ko kasi ang kahit isa lang sa message niya, paniguradong mangungulit na naman siya.
Second year college na ako, Papa Van, ang first time kong magkaroon ng crush. Siya si Lorenzo. Neat looking. Firm ang hairstyle at tindig seryoso sa buhay. Sa bihis niya ay mukhang mula rin siya sa may kayang pamilya. May hawig kay Geoff Eigenmann. Kaya naman tinamaan talaga ako. Sana siya na lang ang ipakasal sa akin ng parents ko. Ano ba yan? Parang sumobra na ata ako sa pagiging feelingera ko. Kaya lang, alam kong imposibleng mangyari yon dahil hindi naman siya Chinese. Sayang talaga, Papa Van. Dahil mukha pa namang may gusto rin siya sa akin. Hindi na ako magtataka. May ilalaban din kasi ako pagdating sa ganda. Marami ring nagsasabi na may hawig kami ni Carla Abellana. Hindi gaanong halata sa mata ko na may dugo akong Chinese. Maputi ang kutis kong balbunin at parehong matambok ang dibdib at puwitan ko. Tuwing may get-together ang barkada at meron si Lorenzo, sinasadya ko talagang mag-ayos at magpabango para mapansin niya ako. Very demure lang ang drama ko. Hindi pwedeng may makahalatang crush ko siya. Pwede kasing ma-turn off siya o mag-take advantage. At dahil iisa lang ang circle of friends namin ni Lorenzo, madali ko ring nalaman na gusto niya rin pala ako. Kinilig ako syempre, pero kailangan pa rin kumalma. Kaya lang, nang may makatunog na gusto niya ako ay lagi na kaming kinakantyawan sa isa't isa. In all fairness kay Lorenzo, Papa Van, magaling siyang magpa-fall sa mga punchlines niya. Lagi niyang kinokonekta sa akin ang mga eme niya sa buhay. Tulad na lang ng minsang mahuli siya ng barkada naming naiidlip sa inuman. Oh, pambihira, puyat lang. Ikaw pa lang ata yung single na puyat? Natatawang biro nila. Eh, napuyat, kakaisip kay Cherry. Anya dahilan para maghiyawan ng buong tropa. Ganon din siya nang minsang pumalya ang screen ng phone niya. Baka naman hindi mo kasi kinukumpleto pag nagcha-charge ka. Sita ng kaibigan namin. Loko, lagi ngang 100 to pag nagcha-charge ako. Isa lang naman ang kulang dito sa phone ko eh. Pabiting hirit niya. Ano?
Halos lahat ay napaisip. Anong kulang, Aber? Chat at tawag mula sa kanya. Ani Lorenzo na nakatitig sa akin. Siyempre, todo kilig na naman ang lahat para sa amin. Binabara ko lang siya noon pero deep inside, Diyos ko, Papa Van, parang gusto ko nang makaihi sa kilig. At dahil nga sa kantyaw ng barkada at mga estilo niyang ang lakas makafall, madali kaming nagkaigihan ni Lorenzo, Papa Van. Madalas ko na rin siyang kachat at katawagan. Nakakatuwa lang isipin na espesyal ako sa kanya. Mas lubusan ko rin siyang nakilala. Mula siya sa simpleng pamilya at sadyang marunong lang siyang magdala. Natatawa nga siya nung sabihin kong inakala kong anak mayaman siya. Pero kahit na hindi ko siya kasing yaman, Papa Van, bale wala yun sa akin dahil matino naman siyang tao. Ubod siya ng kaswitan kaya naman nahulog na talaga ako sa kanya. Yung hindi talaga siya natutulog nang di ako nakakapag good night. Lahat ng ganap niya ay lagi akong updated. Isa pang ikinatuwa ko sa kanya ay ang hindi niya pagpunta sa invitation kapag alam niyang hindi ako pupunta. Kaya pag may ganon, sunod-sunod na akong kukulitin ng barkada na sumama. Para lang daw pumunta rin siya. Nakakataba ng puso ang mga ganong eksena ni Lorenzo. Sa school ay laging siya ang gusto kong makita. Feeling ko, ang ganda-ganda ko lang pagkasama ko siya. Marami rin kasing nagkaka-crush sa kanya. Pero sorry na lang sila. Dahil hindi ko na pinatagal pa ang pagkakaroon namin ng mutual understanding ni Lorenzo. Sinagot ko na siya kaagad, Papa Van. Third year college na kami noon. Sobrang saya ng tropa namin nang malaman nilang kami na. Nagmistulo nga kaming AlDub noon. Yung wala na silang inabangan kundi ang mga sweet moments namin. Nariyang simpleng hawak lang ni Lorenzo sa kamay ko ay mamamatay-matay na sila sa kilig. Magtitinginan lang kaming saglit ay humihiyaw na sila sa pag-aakalang may kissing scene. Ganun pala ma-in love, Papa Van. Sobrang sarap lang sa pakiramdam.
Naging maayos naman ang relasyon namin ni Lorenzo sa loob ng higit isang taon. Maraming pagkakataon ding nagtimpi kami sa bugso ng mga damdamin namin. Oo, Papa Van. Marami ring muntikan moments sa pagitan namin ni Lorenzo. Hindi ako pumapayag dahil paniguradong malilintikan kami sa parents ko. And speaking of parents, Papa Van, nakakalungkot lang na hindi ko man lang siya maipakilala kina Mama at Papa. Hindi kasi Chinese si Lorenzo kaya paniguradong hindi rin sila matutuwang makilala siya bilang boyfriend ko. Ayos lang yun. Ang importante naman dito ay kung paano tayo sa isa't isa. Anya para lang mapagaan ang kalooban ko. Nakakahiya lang kasi sa'yo. Tulad niyan, naipakilala mo na ako sa tita mo. Tugon ko. Wala yon. Kahit saka na lang. Anya. Saka na lang? Takang tanong ko. Oo, kapag graduate na tayo, baka naman pwede na. Pwede mo na akong ipakilala sa parents mo. Dugtong niya na kung todo ngiti pa. Siguradong sigurado ka lang dyan ha? Natatawang biro ko. Mahal na mahal ko talaga si Lorenzo, Papa Van. At kung may lalaki mang gusto kong mapangasawa, siya na yon. Wala nang iba. Pauwi na ako noon nang mapansin ko ang mga missed call sa akin ni Matthew. Nagtaka ako pero mas pinili kong deadmahin na lang siya. Pagdating ko sa bahay ay sinalubong ako kaagad ni Baba. Pinagbibihis niya ako. Be presentable, Cherry. We have a guest tonight. Hindi ko siya gets noon pero sumunod na lang ako sa utos niya. Pagkapasok ko sa silid ay nakasalubong ko si Aya. Niyakap niya ako saka ngumiti. Naguguluhan talaga ako sa drama nila sa bahay noon. Hanggang sa nalaman ko na rin ang dahilan ng lahat. Yun ay nang dumating sina Matthew kasama ang mga magulang niya. Marami silang dalang mga goods. Iba yung kaba ko noon dahil ginagawa lang yun ng kalalakihan sa Chinese kapag namamanhikan na. At hindi nga ako nagkamali, Papa Van. Dahil nung gabi ring yun, ay hiningi na ni Matthew ang kamay ko kina Mama at Baba.